Yan, oh. Diba? Si O P namin, nagpapala na. Uh, pagkatapos ng ano, pagkatapos ng trabaho, may jamming. Ayun, oh. Good morning guys. Kasama ko yung mga tropang kuya po at andito kami ngayon sa Luna Bued National High School. So, i-update ko kayo ngayon guys sa nangyari noon na ano, uh, tawag na ito, construction. So, ngayon guys, makikita nyo na ngayon ang resulta ng nagawang mga classroom. Ito na, papakita ko guys. So guys, andito kami ngayon sa ginagawang classroom. Kasama ko si Mespo. Siya ang aming team leader ngayon. And lahat ng tropang kuya po. At syempre yung mga estudyante namin from uh, Centros Paniqui. Si Mespo po ang mismong mangunguna sa amin sa paglilinis ngayon. So ayun. Bago mag-opening po kasi itong eskwelahan na to, ay maglilinis muna kami guys. Yun o. Teka lang at papakita ko po yung classroom mismo. So ito na. Ito na yung resulta ng classroom. Di ba? Dati yung classroom is ano lang, lupa lang yung nakikita nyo ngayon. Kumpleto na. Ayun yung tarpaulin ni R D. Si R D mismo ang uh, nag-initiate at nagbigay, nag-donate ng classroom na ito. So ito oh, napakaganda. Ayun oh. Ilang classroom to? Isa, uh, dalawa, tatlo, apat. So ayun, guys, napakaswerte ng mga estudyante natin dito sa Bued Luna High School. Dahil kay R D, hulog siya ng Panginoon sa kanila. Yun oh. Kaya guys, huwag niyong kakalimutan si R D. So ayun. At actually guys, hindi pa siya tapos talaga. Pero nakatayo na, may bubong na. And ang kulang na lang pintura and mga ano, mga bintana, lalagyan na lang, tas mga pintuan. At ayun. Ayun yung mga kasamahan namin, mga estudyante nakaputi, tapos yung mga tropang P N P. Ayun. So, et, andito kami ngayon para linisin at ayusin ito. Dahil nga po malapit nang mag-open or ribbon cutting na mismo. Kaya ayusin lang muna namin guys. Papakita ko mismo sa may likuran, sa may likuran. So, pupunta tayo dito sa likod. Papakita natin kung ano yung itsura sa likod. Yan, papasukin natin dito sa likod guys.
So ayun. Oh. Actually guys, yun nga sabi ko nga kanina, hindi pa siya hindi pa siya totally tapos, pero nasa ano na siya, eighty percent. Nasa eighty percent tapos na siya. And ayun yung mga tropang construction. Yan. Talagang nirarush natin to para magamit na agad ng mga estudyante dito sa Bued Luna High School. So yun guys. Ngayon, papasukin naman natin sa loob. Ito. Actually guys, ano nila ngayon eh? Christmas party ng mga estudyante. Mamaya papakita ko sa inyo na. Ito, papasukin natin yung isang classroom. Ewan ko kung pwede na apakan. Pwede na. Ayun oh. Di ba? Nasa eighty percent tapos na siya. Ayun. Sobrang ganda. Sobrang pulido. Tignan niyo naman yung mga bakal guys oh. Diba? Matibay na matibay. So, swerte. Hulog ng langit talaga si si Sir Hidalgo sa mga estudyante dito. Actually guys, mayroon din ginagawang gymnasium dito. Magagamit din ng mga estudyante to. Actually, malapit na din siya matapos. Yun. So, yan lang guys ang ipapakita ko. Mamaya papakita ko na din yung mga estudyante at Christmas party nila ngayon. So guys, pupuntahan natin yung mga estudyante dito sa Bued Luna. Ilan lang sila, mga nasa mga nasa ninety lang ata estudyante. So ayun o. Yan yung mga estudyante natin. Oh, Christmas party nila. Di ba? Uh, habang hindi pa tapos, nasa silong muna sila ng mangga. Ayun yung mga ano, mga estudyante natin. Nasa silong muna sila ng mangga. For the meantime, dito muna. Ganun lang muna sila guys. Tignan mo naman oh, nasa silong na ng mangga. Ito naman yung pinakamasipag naming team leader. Oh, ayan oh, P S S G J Espanya. Ayun oh. <laughs> Pinakamasipag namin team leader yan. Pinakamabait pa. Diba? <laughs> So, ayan. Si Mesmo din. Yan, ang pinakamabait kong Mesmo. Siya ang pinakakuya namin dito. Ayun oh. Napakabait niyan. Oh, ito naman yung mga Saint Rose. Yan. Siyempre guys, lahat kami tulong-tulong dito. Yun oh. Walis-walis lang. Tapos, mamaya-maya, sa loob naman. Ayun oh, napakasisipag ng tropa natin dito. Sulit na sulit yung classroom na binigay ni R D. Napakaganda. At talagang organized guys ha. Napaka-organized ng ginagawa nito. Yan.
Maraming
Ang tawag dito, Damology. <laughs> Ang tawag sa subject nito is Damology. Ayun. Oh. First subject ng mga pulis pag nasa loob. Hindi, biro lang. Kasi ano yan eh, uh, medyo madamo. Kaya babawasan lang namin. Yan, oh. Diba? Si O P namin, nagpapala na. Then, si Mespo. Yun, oh. Maayos na to ano, Buid Luna High School. Ito po yung pinakamasipag naming ano, Mespo. Yun, oh. Yan, oh. Guys, inaayos lang po namin itong ano, itong Buid Luna classroom, Buid Luna High School. Yan, naayos lang po namin. Siyempre, tulong-tulong muna kami. Kasama yung mga masisipag na estudyante ng Saint Rose College. Ayan na. Mga masisipag na estudyante. Uh, pagkatapos ng ano, pagkatapos ng trabaho, may jamming. Ayun, oh. Yun! <laughs> Pagkatapos ng trabaho na ano, maglinis, may jamming. Yun, tapos yung mga estudyante namin nandun, oh. Yun, oh. Pagkatapos magtrabaho, ayan ang aming ulam, oh. Si Mespo mismo ang ano, nagluluto. Yun, oh. Ayan, si Mespo muna ang ano, nag-iihaw sa ulam namin. Yun, inihaw. <laughs> Sarap na. Sarap na, inihaw, master. Solid na solid.
Sino ba ang nabigyan kasi na hindi nag